Friday na, kaya for the Ipon Challenge na po tayo. Alam mo, trending na trending ha. Uh, may ginawang alkansya ang isang kaiponaryo po natin, isang galong tubig. O, sa loob ng isang taon, tag twenty pesos ang nilalagay niya. At alam niyo, magkano po ang naihulog niya sa loob ng isang taon? Hindi kayo makakapaniwala, hindi rin ako makapaniwala. Tumataginting ng one hundred twenty thousand pesos! Ang tanong, ano kaya ang pwede natin gawin sa one hundred twenty thousand? O, ibabangko ba? I-enjoy ba? O, ito, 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 ito. Kung kayo po ay may one hundred twenty thousand pesos, ang unang dapat natin gawin ay emergency fund. Oo. Isang bahagi po na kailangan po natin pag-ipunan ng ating, siyempre, kinabukasan. Just in case na magkaroon po tayong mga di inaasahang sakuna. O like for example, mawalan ng trabaho, karamdaman. Ito ay magbibigay po sa atin ng panahon na para maitawid tayo na hindi tayo kailangan mangungutang at mamroblema. Kaya kailangan po, kung may extra pera po kayo, una, emergency fund. Pangalawa, kung may extra funds po kayo, pagkatapos ng emergency fund, dapat inegosyo po natin yan. Di ba? Gumawa tayo ng maliit na negosyo. Di ba? Kasi yung maliit na negosyo na yan, yan po yung magbibigay sa atin ng tinatawag na cash flow. At yung cash flow naman, yan ang gagamitin po natin in the near future. Di ba? Yan ang pangtustos natin sa araw-araw na mga pangailangan po natin. At kung kayo ay sumasweldo, makukuha nyo na po yung sweldo nyo na buo. Di ba? Pangatlo, pag meron na kayong siyempre na kinikita at sobra, investment po. Pag-isipan naman po natin kung paano natin palalaguin ang ating pera. Alam mo, ito ay magbibigay ng pagkakataon na magkaroon tayo ng tinatawag na passive income. Ano ibig sabihin ng passive income? Ang ibig sabihin, kahit di ka na nagtatrabaho, may pumapasok pang pera. Oo, saan ko ilalagay? Ay, alam nyo, ang dami na pong mga investment vehicle like Pag-ibig M P two Fund. No? Nako, pwede kang kumita na mas mataas kumpara sa bangko. Pwede ka na rin pumasok sa mga electronic banks. Mas mataas na rin interest kumpara sa mga regular bank. At pangatlo naman, pinakamagandang investment kung merong malaki-laking pera sa real estate po natin ipasok. Check na check na wala kang talagang talo. Pang-apat po, syempre naman, pag meron na po kayong extra money, di ba? May emergency fund ka na, may business fund ka na, may investment fund ka na. Pagtupad ng pangarap fund, ay ito na, di ba? Ito yung mga pagbabakasyon, pagbili mo ng gadgets, di ba? Yung mga gusto mong talagang makamit sa inyong buhay. Kaya nga mga friendship, pag kayo po ay naka one hundred twenty thousand, huwag natin gamitin lang to pang-enjoy lamang. Baka ngayon, ikaw ay travel now, pulubi later. Shopping now, pulubi later. Ang mahalaga, ang mahalaga, patuloy pa natin gamitin ng tama ang ating pera para ito ay lumago, dumami. Pag tayo dumami at lumago na, dun ka na mag-e-enjoy sa iyong pinaghirapan. Sana naman nakatulong po sa inyo itong episode na ito. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.